<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog or to my channel, Bagyong Oyong. And don't forget to share my ina-upload ko mga video sa aking Facebook page na Happy Oyong TV. At syempre guys, don't skip the video, di ba? So ngayon guys, ang gagawin po natin ngayon ay <laughs> today is sa Sunday. So ngayon guys, gusto nating palawakin <laughs> yung ating mga ginagawa dito or update dito sa ating Hinaguan Nature Farm. O di ba? Alam naman natin na maraming mga nangyayari, maraming mga ginagawa dito sa Hinaguan at maraming ina-update tayo araw-araw, hindi lang ako, kumbaga lahat po ay nag-a-update. So ngayon guys, ang gagawin po natin ay yung hindi na-update ng ating mga <laughs> yung <laughs> saan na tayo? Saan na nga tayo? Yun na nga. So, iikot ko kayo dito sa mga hindi nyo nakikita kasi today is a Sunday. So, guys, ngayon, ang gagawin po natin ay isa-isahin po natin yung mga bagay na hindi pa ninyo nakita or hindi pa ninyo na-video ng ating mga kaibigan like sa mga bakla. So ngayon, bago tayo pumasok, dito talaga ay marami talagang mga ano talaga, kailangan talaga nating magtabas ng mga damo. So dito, ito naman yung ano natin, medyo wala na masyadong mga halaman dito, pero namumulaklak pa rin siya. Pero yun nga lang, parang ano na. So dito naman tayo sa gilid. Oo, ito naman ay tinatabas na po ito kahapon. Oo, tinatabas ito kahapon. At siyempre, malalaki na yung mga halaman guys, oh. Oo. So dito naman tayo, at alam naman natin guys na marami na talagang mga pagbabago dito sa Hinaguan. So, ito yung ating guruto. Ang ating guruto naman ay wala na masyadong mga bulaklak dito kasi maraming balak si Brenda dito sa guruto dito at anong plano niya, iwan ko natin kung anong plano niya dito. Kasi si Brenda talaga ay ang unang mga tinatanim ni Brenda ay yung mga sunflower, yung mga namumulaklak talaga at nanganganak or dumadami kumbaga. So, ito yung guruto niya. Pakita mo muna yung guruto, Dai. Ganun pataas, ganun.
Tapos, dito naman tayo sa cottage niya. Dito naman tayo sa kanyang cottage. Itong cottage, guys, medyo maganda talaga yung cottage ni Madam kasi nga pag may magti-table dito or may magre-rent ng cottage dito worth of 300 pesos or 500 pesos. Ang alam ko isa lang dito ang 500 eh. Ito ay worth of 300. Sobrang affordable talaga dito yung ano ni Madam, yung 200 na pala. Ah, 200 na pala yung cottage ni Madam. May 300. Nagkamali pala ako. May 200. Itong inupuan ko ay 200. May iba naman ay 500. So, affordable talaga at maganda talaga dito sa ano ni Madam, cottage niya kasi pag dito kayo nagiinom or dito kayo nagpipiknik or excuse me, kumakain, yung inuupuan ninyo ay mamahalin. Itong inuupuan ninyo ay Nara po ito. Nara po itong inuupuan ninyo. O, di ba? Mamahalin yung inuupuan, Nara 3. Oo. So, dito naman tayo, ito naman ginagawa ni Madam ay, dito naman tayo, guys. So kung dito naman tayo sa ano, sa ating table dito na worth of 200 lang din, ay ano talaga siya, mahal din to. Pagbili to ni Madam sa itong isang set nito is 100,000 po ito. 'Di ba? Tapos sobrang ganda at sobrang affordable lang din kasi nga pag uupo ka dito or pag may mag-ano kayo, mag-inom kayo dito or mag-usap-usap kayo ng mga barkada niyo or family niyo, matiwasay talaga yung pag-uusap ninyo kasi yung pag-upo mo pa lang ay ano na talaga, sobrang gaan na ng pakiramdam. Like sa akin, oh. Tapos usap-usap kayo dyan, oh, di ba? Oh, dito naman tayo sa ating ano. Sa A-house naman tayo. Dito naman tayo sa A-house. Dito naman tayo sa A-house ni Madam. So ito namang A-house niya ay nagkakahalagang 500 pesos lang yung A-house ni Madam. O, di ba? May ano na po dyan, may electric fan na po dyan, may ilaw na po dyan, may unan, may kumot, lahat meron na po. Di ba? So ito namang table dito ay ito yung table pag yung mga kaibigan, yung mga kasamahan mo gustong mag-inom, may table po kayong pwedeng ilatag dito, ilagay dito at may upuan tayo na nilalagay dito. Apat po yung upuan na po yan at dito po ilalagay yan pag gusto niyong gamitin yan. Pero nagagamit talaga to sa mga nagpipiknik dito o nagiinom. At itong kulurok naman natin guys, ito ay tinatawag na Rainbow Sky.
Itong color natin ay tinatawag na Rainbow Sky kasi kaya nga ang color na yan ay tinatawag na Rainbow Sky kasi ang daming pangarap ni Madam, iba't ibang pangarap niya, pero lahat po yun ay natupad. Kaya tinatawag niyang rainbow. Iba-iba yung kulay ng pangarap niya, kumbaga. Di ba dati pangarap niyang mag-artista siya, makapasok siya ng PBB. So anong kulay yon? O di ba? Yon ang ano talaga ni Madam. So dito naman tayo guys, alam naman natin na itong mga paligid dito sa mga halaman ni Madam ay hindi talaga siya, di ba dati is maganda talaga kasi punong-puno ng mga bulaklak, mga halaman. Pero ngayon ay hindi na masyadong maraming mga halaman at bulaklak kasi yung mga ano natin, yung tagagawa natin, mga tagagawa natin dito sa Hinaguan or taga-trabaho dito na binabayan ni Madam ay yun lang. Ay, ano eh, parang hindi na maintain yung paglilinis dito sa Hinaguan Nature Farm kaya namamatay nawawala konti yung mga halaman, yung mga bulaklak, namamatay po yon kasi hindi na nami-maintain ng ating mga trabahante dito. Kasi ang binabayaran ni Madam SB, dalawa, anim ata, anim. Ito lang na, let's go. Anim na yata yon. At itong sunflower na to, ay, ito yung sunflower. Diba? So kung gusto niyo mag-CR, may CR po tayo dito guys. Oh. Ito yung CR. May lalaki, may babae yung CR natin. Oo, may nakalagay diyan ng mga ano, ng mga rules. At may mga ano din dito, may lutuan din dito. May billiard din dito. Kung gusto niyo maglaro, may billiard. Oo, ito yung billiard natin. Kung gusto niyo maglaro, <laughs> so, ito yung ating bilyaran. Kung gusto niyo maglaro ng mga, yung mga lalaki kasi mahilig mag-billiard eh. So, yung mga lalaki dito, kung gusto niyo maglaro ng billiard, pag nabuboring kayo dyan sa mga e-house, pag nabuboring kayo dito sa tumatambay kayo, napipiknik kayo dyan, pwede kayong mag-billiard dito. Diba? Ah. So, dito naman tayo guys. Dito na naman tayo. Dito tayo sa baba. So, alam niyo guys, dito sa baba ay ito yung tinatrabaho ng ating mga trabahante sa hapon.
Oh, ito. Diba? Ang laki, ang lawak ng ano dito. Papunta po doon yung ating rail, railing na tawag dito. Para basta railing na tawag natin dito, parang hagdanan na din siya. So ito siya guys, ito yung ating papunta po sa dulo kasi maraming balak po si Brenda dito na gagawin kasi hindi natin alam kung anong plano niya, magtatanim lang ba siya or simintuhin niya lang ba ito, hindi po natin alam. At syempre, kung gusto niyo, oh, di ba? At syempre guys, di ba? So halika muna. So ngayon guys, di ba itong, alam naman natin itong upuan na to, itong mesa na to, doon yan galing sa gitna, sa gilid ng e-house sa number 8. Nilapag po nito ni Brenda kasi para magamit ng ating mga customers kung pwedeng maligo dyan. Guys, pwede kayo maligo dito sa ilog guys. Yan po ay pwedeng liguan po yan. Malamig pa po, malamig yan na tubig ngayon kasi galing po yan sa bundok na tubig. O, dyan po dumadalo yung Sagpulon Falls. May Sagpulon Falls tayo doon sa dulo. Dito po dumadaan yung tubig ng Sagpulon Falls. At doon din sa kabila, meron dito. Dito meron din natin dito. Meron din dito guys. Oh. Meron din dito. Meron din dito. Meron din dito tayo. Oh, di ba? Meron din dito. Oo. Ito yung ano, alam nyo guys, ang inaabangan po natin dito sa ating trabaho sa Hinaguan Nature Farm or ang pagpapaganda ng ano ni Brenda, yung Hinaguan Nature Farm niya, ay kaabang-abang talaga. Lalong-lalo na gaganapin yung kasal ni na Bimbo at ni Donna. Kasi dito po ay gaganapin po yung kasal ni Donna at ni Bimbo doon sa taas. So dito na tayo guys. So alam nyo guys ha, alam nyo, yung trabaho dito ay hindi pa po siya tapos. Kasi linggo ngayon eh, nagpapahinga pa yung ating mga trabahante. Di ba? So, yun. At yung mga trabahante natin, naglilikom sila ng mga bato para ilinya dito sa ating mga hindi pa masyadong malinaw yung ating tubig. So, wala masyadong bumibisita ngayon kasi nga yung tubig natin ay medyo ano pa eh, Kopiko Blanco. Kopiko Blanco pa.
At ito yung power na ginagamit ni Brenda. Ito yung power na ginagamit ni Brenda or sa ating mga gumagamit ng ano, like pagbibinyag ng mga halaman. Kasi yung hose na to ay malaki sobra. Ito yung ginagamit talaga pangbinyag ng mga halaman. At ito ay kumukuha ng tubig. Diyan po kinukuha yung tubig sa ating sapa, sa ating ilog. O, di ba? So dito naman tayo guys, medyo okay naman siya dito. At tapos na rin siya dito kasi nga, di ba, yung ating mga inaano kasi pag bumabaha talaga siya, medyo na ano talaga, so natatapon talaga yung mga ano dito, natatapon talaga. So, yun na nga. At syempre, maraming mga ano dito si Madam, marami siyang mga pananim like niyog at saka yung papaya. So tara na. Niyog na guys. O dito tayo, hadadaan tayo dito. Yo ko muna. Ating fish pond, ayan. Itong fish pond na to, nung una ay 50 fishes lang po yung nilagay po dyan. At ngayon ay umaabot na po siya ng 500,000 fishes. <laughs> At alam mo, yung isda dito ay noon is tilapia talagang inano dyan. Yung tilapia ay full talaga siya itim. Pero ngayon ay iba't ibang kulay. May orange, may pink, may itim, ganyan. O, yung mga isda na dyan, no. O, di ba malaki na yan dyan. At dito naman tayo, nakita naman natin na medyo ano siya, plain na siya, wala nang mga pananim dyan, wala nang mga gulay kasi nga tinatanggal na po at may ilalagay dyan na bagong itatanim. So abang-abang na lang po tayo guys ha. Abang-abang na lang tayo. So dito naman tayo sa mga alaga ni Madam. Halika dito guys. Last guy last. I-off mo. So dito naman tayo sa kanyang farm. Itong farm na to ay ito yung kulungan ng kanyang mga manok. Oo. At syempre guys, may manok pala dito guys to na bagong ano lang. Bagong mga sisiw niya. So ito yung mga alaga ni Madam. Yung mga pato pala dito ay wala na yung pato, inihaw na po lahat yung mga pato. Dito po nakakulong yung mga manok guys. Halika dito guys.
Dito nakakulong yung mga manok ni Madam. Ang lalaki oh, di ba? Ang tataba. So dito po yung kulungan niya, may mga kalapati pa, may naglilimlim. Ayan. So dito talaga yon. At may mga post, may mga aso dito sa gilid. Alam mo, dito yung mga aso oh. Oo. Iba't ibang klaseng aso tayo dito. May asong ano, si Pulkuso, si Batik-Batik andito. Kaya guys, hanggang dito na lang po tayo guys. And see ya guys. And thank you so much. And guys, please don't skip my vlog, mga videos, sa mga ads. Kaya thank you guys and God bless. Bye!